Papangako natin na tayo Pilipino. Lahat-lahat.
Ayan, kaya umiikot yan, ha? Umiikot yung camera.
Babansa natin ang mga Pilipino at kasama ang presidente at isipin natin. Ang China, kalaban natin yan. Lalabas natin ang mga pangako ng China kasi kailanman. Papangako, madaig. Presidente natin ni Marcos. Always, forever.
Pacquiao.
I want to love you forever. So much sa inyo. Kasi kailanman, kung sino man mga Pilipino, you want us love you forever. Papasukuin natin lahat-lahat ng mga tao. Kung sino ang naglalabas na magraot.
Yes. Right. Nagbibideo sa'yo, ha?
Salamat, Pilipinas.
Oh, alright.
Thank you.
Thank you, salamat sa inyo mga father sa atin. Father, pamilya, kung sino man, sa atin lahat-lahat. Susubukan natin para makaya yan. Para makaya.